Habang mainit ang debate sa Europa tungkol sa Russian drone na pumapasok sa NATO, tahimik namang gumagawa ng sariling paraan ang Ukraine para bigyang presyon ang Russia sa likuran. Ngayong araw, may dalawang malaking balita. Una, ayon sa Ukrainian Main Intelligence Directorate, may mga pagsabog sa Artyom malapit sa Vladivostok, Timog Silangang Russia. Ito ang pangalawang insidente, ang pag-atake sa Saratov Oil Refinery. May mga sunog. Ina-update pa ang resulta, pero kinumpirma na ng General Staff ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang pangyayari. Hindi lang ito tungkol sa heograpiya, mula Vladivostok hanggang Volga Region. Dalawang magkaibang lohika ito. Mga operasyon ng espesyal na serbisyo ng Ukraine sa mga lugar na akala ng Moscow ay di maaabot, at sistematikong presyur sa langis ng export at budget ng Russian Federation. Dagdag pa, tinataya ng source na ang serye ng pag-atake ay nagpapabagal na sa produksyon ng langis ng Russia at halos tinanggal na ng mga international na trader ang mga bariles ng langis ng Russia na nabibili sa dolyar. At sa huli, nakukuha natin ang larawan ng estratehikong pagkaubos na unti-unting binubuo ng Kyiv na mas epektibo pa kaysa sa anumang mga parusang ipinataw ng kanluran. Kaya naman, sa episode na ito, tatalakayin natin ito ng mas malawakan, hindi lang basta dalawang insidente ng pag-atake ng puwersa ng depensa ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, kundi kung paano ito sama-samang nakakaapekto sa ekonomiya at makinaryang militar ng Kremlin. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Bago magsimula, paalala lang na araw-araw may bagong balita sa YouTube channel na ito para updated kayo palagi. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito at hinihiling ko rin na i-like ninyo ang episode na ito. Sige, punta tayo sa detalye. Una, Primorye. Inanunsyo ng Ukrainian intelligence ang mga pagsabog malapit sa Vladivostok. Hindi binanggit ang gumawa o target, ngunit nagpakita ng larawan ng malaking hukay at iginiit na ito ay operasyon ng puwersa ng depensa ng Ukraine, hindi basta pagsabog lang. Lokasyon, ito ay sa lugar ng Artyom, mga ilang dosenang kilometro mula sa Vladivostok. Para sa mga di pamilyar sa malayong silangan, mahalaga itong sentro ng transportasyon, pintuan ng puwersang militar, at daanan ng kargamento papunta sa Pacific Fleet at mga paliparan ng hukbong sandatahan ng Russia. Ibig sabihin, mahalagang lugar militar ito kung saan itinago ng mga Ruso ang puwersa nila noong lumawak ang operasyon ng sandatahang lakas ng Ukraine sa Russia. Maikli pero malaman ang pahayag ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ministry ng Depensa ng Ukraine. Ilalabas ang detalye ng operasyon pagkatapos nito na nagpapahiwatig na may mangyayari pa. At ito ang mahalagang pahayag.
Madalas magkakasunod ang mga insidenteng ganito, gaya ng Operasyon Pautina o mga pag-atake sa oil refinery ng Russia. Dito naman tayo sa pangalawang insidente, Saratov. Opisyal na itong pahayag. Noong gabi ng Setyembre 16, nagsagawa ng atake sa Saratov Oil Refinery ang mga unit ng puwersa ng espesyal na operasyon kasama ang ibang puwersa ng sandatahang lakas ng Ukraine. Sa lugar ng pasilidad, may mga naitalang pagsabog at sunog. Ang mga resulta ay kasalukuyang inaalam. Ganito ang ulat ng General Staff ng Ukraine. Alam nyo naman, ang oil refinery ay hindi basta-basta random na target. Ito ang dugo ng lohistika ng Russia at ng kanilang kita mula sa pag-e-export. Dagdag pa, ito rin ang basihan ng military fuel, kaya bawat aberya ay bawas sa produktong petrolyo. Nagdudulot ito ng pagbabago sa supply ng Western Military District ng Russian Federation at kalituhan sa schedule ng pagpapadala ng produktong petrolyo. Aktibong ipinatutupad ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mga parusa laban sa Russian Federation. Habang nag-iisip pa ang mga katuwang natin. Pangatlo, ito ay ang sistematikong kalagayan. Ang sunod-sunod na pag-atake ng drone sa mga pasilidad ng langis ay maaaring magpilit sa Russia na bawasan ang produksyon upang hindi magsiksikan sa mga lagusan ng pagproseso at lohistika. Hindi lang ito sarili kong salita, ito ay sipi mula sa pagsusuri ng mga eksperto ayon sa Bloomberg. Kasabay nito, isinulat ng Bloomberg na halos tuluyang inalis ang Russia sa pandaigdigang kalakalan ng langis gamit ang dolyar. Hindi ang mismong kalakalan ng langis ang hinaharangan, kundi ang mga transaksyon at serbisyong kaugnay sa dolyar. Seguro, clearing, malalaking bangko. Ibig sabihin nito, mas maraming barter system, yuan, rupee, gray na insurance companies at mahal na logistics na nagdudulot ng bawas cash flow sa budget at sektor ng depensa. Ngayon, magtutok tayo sa pagsusuri. Magsimula tayo sa pag-atake ng Main Intelligence Directorate sa Vladivostok. Ito ay pagpapakita ng abot ng kamay ng sandatahang lakas ng Ukraine. Hindi mahalaga kung ito ay isang itinanim na pampasabog, ito ay isang drone na may malayuang abot. Ito ba ay gawa ng lokal na katuwang? Ang mahalaga, itong banal na suna ng Pacific Fleet ng Russia ay hindi na mukhang hindi kayang galawin. Malaki ang psikolohikal na epekto nito para sa mga Ruso. Dumating na ang digmaan doon, kung saan akala ng mga Ruso ay manonood lang sila. Ganito rin, pagkatapos ng insidente, sinasara ng autoridad ang access sa bodega, firing range at communication platform. Babagal ang proseso, dadami ang inspeksyon at lilimitahan ang kalayaan. At ang Main Intelligence Directorate, base sa estilo ng mensahe, ay sinadyang itinatago ang mga detalye ng operasyong ito para, ika nga, hindi mailantad ang mga pamamaraan at mga taong sangkot sa operasyong ito.
Pero ang pangunahing punto dito ay iba pa. Matagal nang hindi lang linya ng labanan ang tinutukoy na harapan. At may mga paraan ang Ukraine para mapanatili ang tensyon sa mga rehiyon na sanay nang mamuhay ng payapa. Ngayon, tungkol kay Saratov. Ang mga pag-atake sa mga oil refinery ay talagang ekonomikal na artileriya ng Ukraine. Hindi lang ito para sa headline na may sumabog na oil pipeline doon. Hindi, ito ay tungkol sa matagal na sakit. Ipapaliwanag ko ang ibig sabihin: kahit anong paghinto, sunog o butas sa tangke ay magdudulot ng linggong pagkukumpuni, tigil proseso at paglilipat ng hilaw na materyales sa iba. Ito ay mga bagong ruta, diskwento, at panganib para sa mga kumpanya ng seguro. Kaunti lang ang mga opsyon ng depensa ng Rusya. Pero hindi lahat ng mga planta ng pagpoproseso ng langis ay pwedeng takpan ng proteksyon ng air defense, lalo na yung mga nasa loob pa ng teritoryo. Natuto na ang mga drone at grupong saboteur umiwas sa mga karaniwang lugar. Kasabay nito, tumataas ang tensyon sa logistics ng gasolina. Pinipiga ng sibilyang merkado ang presyo habang frontline naman ang dami, at ito'y matagal nang nangyayari. Siyempre, hindi nito agad winawasak ang buong makinaryang militar ng Moscow, pero pinapamahal at pinapahirap nito sa pera. At dito nagtatagpo ang lahat ng sinasabi ngayon ng mga sanggunian sa industriya. Kung lugi ang pagproseso ng langis, mas madali pang bawasan na lang ang produksyon ng mismong langis kaysa punuin ang mga imbakan at paikot-ikutin lang ang sobrang langis na ito. Kasi, kunwari, kinukuha nila ngayon mula sa Saratov na refinery ang natitirang langis at sinusubukang ilipat ito sa ibang refinery. Habang nililipat nila ito, pwedeng may mangyari rin sa refinery na iyon. Kailangan mo na namang ilipat kung saan ang langis na ito. Sa madaling salita, paikot-ikot lang talaga ito. Ngayon, tandaan natin ang halos tuluyang pag-alis ng langis ng Russia sa dolyar na kalakalan. Pagpalit ng bayad gamit yuan o rupee. Dagdag pa rito, may sariling parusa ang mga malalaking bangko sa China na ayaw makipagtrabaho sa mga Ruso, pati mataas na insurance sa dagat. Bawat bariles ng langis ay nagdadala ng mas kaunting totoong dolyar sa badyet ng Russia. Sa puntong ito, ang mga pag-atake sa mga planta ng pagproseso ng langis ay hindi lang basta pagsunog. Ito ay para bawasan ang kita at pera na kino-convert nila sa mga missile at drone. Alam mo, parang iniikot mo ang balbula, pero hindi sa tubo, kundi sa badyet ng Federasyon ng Rusya. May isa pang aspeto ng kwentong ito tungkol sa impormasyon. Tinatawag ng Moskwa itong teroristang pag-atake habang giit ng Kyiv na lehitimong target ito ng ekonomiyang militar ng agresor. Sa mga dayuhang merkado, mas mahalaga talaga ang panganib sa supply at insurance. Kung makita ng merkado ng tanker na may nasusunog na naman na panibagong oil refinery sa Russia, Nagsisimulang tumaas ang mga premium, napipilitan ding lumaki ang mga diskwento sa langis ng Urals, at muling nasasaktan ang budget ng Russian Federation kahit sa yugto pa lang ng pagbebenta. Dito, ang Ukraine gamit ang ilang dosenang drone at mga piling grupo ay ginagawa ang karaniwang ginagawa ng mga sanksyon sa loob ng maraming taon. Binabago ang mga trade coefficient. At panghuli, ang layo ng Primorye ay nagpapakita na wala talagang malalayong likurang lugar ang mga Ruso. Isa itong matinding sakit ng ulo para sa hukbong sandatahan ng Rusya. Mahirap at magastos panatilihing alerto ang kanluran, timog at malayong silangan. At lahat ng ito ay mahirap at magastos panatilihing alerto. Habang dumarami ang mga lugar ng tensyon, dumarami rin ang butas sa lalagyan. At ito mismo ang sitwasyon kung saan gumagana ang asimetriya. Ang Ukraine, sa kasamaang palad, ay hindi kayang makipagsabayan sa dami ng, halimbawa, putok ng artilyeriya. Hindi rin ito kayang makipagsabayan sa dami ng tauhan. Maaaring magbigay ng check at mate sa lohistika, ekonomiya, at sikolohiya. Konklusyon, ang dalawang pag-atake noong ika-16 ng Setyembre ay dalawang mensahe. Aabutin namin ang Vladivostok at kahit saan, pati tatamaan ang Saratov sa inyong bulsa. At kung pagsasamahin ito sa trend ng pagtanggal ng mga Russian barrels mula sa dollar ecosystem, magiging ito ay isang estratehiya hindi ng biglaang knockout, kundi ng pagkapagod. Ito ang estratehiya ng pagkapagod. Sa estratehiyang ito, bawat hukay sa ilalim ng Vladivostok at sunog sa refinery ng Russia. Hindi lang ito larawan. Ito ay porsyento sa formula. Mas kaunting pera, mas kaunting raketa. Ibig sabihin, lalo pang lalakas ang ekonomikong artileriya na ito. At mas epektibo ang artileriyang ito kaysa sa anumang mga sanksyon ng kanluran. Dito na muna ako titigil. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang, ingat kayo. Paalam.